Welcome or welcome back mga kababayan sa Tagalog Crime Stories, kung saan ibinabahagi ko ang aking obsession sa true crimes at isinasalaysay ko ito sa Tagalog. Kung gusto mo ang mga ganitong contents, make sure to subscribe at turn on all the notifications para lagi kang updated sa mga bago kong videos. Kung gusto mo naman na suportahan ang aking channel sa ibang paraan, you may do so by checking these options.
Kung ikaw ay mahilig sa paksa tungkol sa mga pangyayari at ekonomiya ng ibang bansa, kahit saan mo man kinukuha ang mga sources mo ng balita, maaaring hindi nila makaligtaan at maiwasan na banggitin ang bansang China. Bagamat isa sila sa mga nangunguna pagdating sa merong pinakamaraming populasyon sa buong mundo, hindi naman maipagkakaila na sa kabuuan, ang kanilang ekonomiya ay maayos at kayang-kayang makipagsabayan sa iba. Ayon sa ulat na inilabas ng Forbes ngayong buwan lamang, ang China ang pangalawa sa buong mundo na merong magandang ekonomiya. Ngunit ang pagkakaroon ng magandang ekonomiya ay hindi nangangahulugan na mayaman na ang bawat Chinese. Sila ay pareho lamang din ng ibang bansa tulad ng U S. Meron din silang mga tao na nakakaranas ng kahirapan at ang iba sa kanila ay umaabot pa sa punto na nakatira sa lansangan. Sa populasyon na mahigit kumulang na one point four billion, kung ikaw ay isang Chinese at kabilang sa top one percent ng mga taong mayayaman, ay maaaring magkaroon ka ng malakas na kumpiyansa sa iyong sarili na kahit saan ka pa man mapunta, kahit sa kasuluk-sulukan pang dako ng mundo, ay confident ka na kayang-kaya mong makipagsabayan. Ganyan na ganyan ang nararamdaman ni Bi Guoqiang. Siya ay naiulat na chairman at pinuno ng China Runan Group. Dahil sa kanyang impluwensya, kapangyarihan at galing sa pagpapalakad ng mga negosyo, hindi na nakakagulat na noong two thousand sixteen, sa pinagsama-sama niyang mga assets, ang halaga ni Guoqiang ay tumataginting na six point seven billion R M B, kaya nasungkit niya ang ikalimandaan at apatnapu't walong pwesto sa pinakamayaman na mga tao sa China. Naibigay niya hindi lamang ang mga pangangailangan ng kanyang pamilya pero pati na rin ang luho ng dalawa niyang mga anak. Katulad ng ibang mga magulang na matagumpay sa buhay, pangarap din ni Guoqiang na sumunod sa kanyang yapak ang kanyang mga anak. At upang maisakatuparan ang mga plano niya sa buhay, ay sinimula ni Guoqiang ang lahat sa pagbibigay sa mga ito ng magandang edukasyon. Noong two thousand seven, nang sumapit ang ikalabing limang taong kaarawan ng kanyang babaeng anak na si Bi Shishi, ay nagkasundo silang mag-asawa na ipadala ito kasama ang kanyang kapatid na lalaki sa United Kingdom para sa mas magandang edukasyon. At upang mas matutukan ang pag-aaral ng mga ito, ang magkapatid ay parehong pumasok sa isang private school.
Pagkalipas ng limang taon, si Cixi ay nag-enroll sa Cardiff Metropolitan University. Bukod sa kanyang kurso ay nag-aral din siya para maging bihasa sa iba't ibang mga lingwahe tulad ng Spanish at French. Bagamat ang kanyang mga magulang ay mayaman at kayang-kaya niyang bilhin ang lahat na magustuhan niya, si Cixi ay naiulat na natiling mapagkumbaba, palakaibigan, mabait at laging nakangiti. Kung tatanungin mo naman ang kanyang mga guro ay sinabi ng mga ito na isang model student si Cixi. Ito ay tahimik sa classroom, laging tinatapos ang kanyang mga takdang aralin at ang atensyon nito ay laging nasa kanilang mga pinag-aaralan. At katulad ng ibang mga taong nasa kanilang twenties, si Cixi ay nahilig din sa pagtuklas ng iba't ibang mga lugar. Dahil sa wala siyang problema sa pera, sa murang edad ay agad nalibot na ni Cixi ang buong Europa. Ang kanyang mga nararanasan ay lagi niyang ipinapakita sa social media. Bukod sa mga magagandang lugar at restaurant na kanyang pinupuntahan, madalas din niyang i-post ang mga taong nakikilala niya sa kanyang pagbabakasyon. Katulad ng larawan na ito kung saan kasama ni Cixi at ng kanyang mga kaibigan ang anak ni Jackie Chan na si J C Chan. Hindi lamang sa pag-aaral at pagbabiyahe na uubos ang oras ng dalaga dahil katulad ng ibang mga tao ay nagkaroon din siya ng kasintahan. Ayon sa mga report noong two thousand nine, sa edad na labing pitong taong gulang ay nahulog ang kanyang loob sa isang Argentinian na nakilala niya sa social media. Bagamat sila ay parte ng tinatawag na long-distance relationship, ay naging maayos ang kanilang relasyon. Pero sa pagtagal ng panahon na hindi sila nagkikita ng personal, ay mas dumami ang kanilang mga problema at kalaunan ay naghiwalay rin ang dalawa. Pagkalipas ng dalawang taon ay nakilala naman ni Cixi ang pangalawa niyang nobyo na kinilalang si Jacob Harris na estudyante sa eskwelahan na kanyang pinapasukan. Pero wala pang isang taon ay nagdesisyon silang maghiwalay dahil sa matinding pagkakaiba ng kanilang kultura na lubos na nakaapekto sa kanilang relasyon. Sa tulong ng kanyang mga kaibigan ay nakamove on si Cixi at itinuon niya ang kanyang atensyon sa pag-aaral para makuha niya ang kanyang diploma sa bachelor's degree. Noong two thousand fifteen, tuloy-tuloy ang magandang takbo ng buhay ni Cixi. Lalo pang nasiyahan ang kanyang mga magulang nang mabalitaan na noong buwan ng Hunyo ng parehong taon na yon ay natanggap si Cixi para makapag-aral ng master's degree sa kursong International Business Management. Ang pagkuha niya ng kursong yan ay alinsunod sa kagustuhan niya at ng kanyang mga magulang dahil gusto ng mga ito na tumulong siya sa iba't ibang mga negosyo ng kanilang pamilya. Ngunit ang kanilang mga pangarap dito ay magtatapos noong August two thousand sixteen.
Base sa ulat, noong ikasyam ng buwang yun, ang nine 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 na katumbas ng nine one one sa U S ay nakatanggap ng tawag bandang alas otso trenta ng umaga. Ang tao sa kabilang linya ay sinabi na si Shishi ay natagpuan na lamang niyang wala ng buhay. Base sa mga report, ang mga otoridad ay kaagad inimbestigahan at itinuring na person of interest ang lalaking tumawag sa emergency services. At ito ay kinilalang si Jordan Matthews. Sa police interview ay inamin ng binata na siya pala ay karelasyon at live-in partner ng mayamang si Shishi. Habang ini-interview nila si Jordan ay kinausap din nila ang mga kaibigan ng biktima at nalaman nila na ang dalawa ay meron palang malaperpektong relasyon. At kahit ang mga magulang ni Shishi ay walang problema kay Jordan dahil ito ay merong pinag-aralang tao at nagmula sa disenteng pamilya. Ngunit ang hindi nila alam, ang lahat ng kanilang mga nakikitang magagandang mga litrato sa social media ay hindi totoo. Ayon sa salaysay ng mga kaibigan ni Shishi, pagkalipas ng isang taon na ito ay single at dalawang buwan bago siya makagraduate at makatapos sa kanyang bachelor's degree, ay nakakilala siya muli ng isang tao na magpapatibok ng kanyang puso. Nag-cross ang landas ng dalawa nang mag-match ang kanilang mga profile sa online dating website na Plenty of Fish. Ang mga larawan na inilagay ni Jordan sa kanyang profile ay agad nakuha ang atensyon ni Shishi. At dahil sa malapit lamang ang kanilang mga tinitirhan sa isa't isa, ay kaagad silang nagkita ng personal. At katulad ng inaasahan, sina Shishi ay kaagad nag-click. Kaya pagkatapos lamang ng una nilang date, bagamat mas matanda si Shishi ng isang taon sa Briton, ay hindi yun naging issue sa kanila at ang dalawa ay naging opisyal na magkarelasyon. Si Jordan ay mula sa Cardiff at ang pakikipagrelasyon ni Shishi sa kanya ay hindi tinutulan ng mga magulang nito dahil sinabi ng dalaga kina Mister at Missus Gushang na si Jordan ay mula sa disenteng pamilya. Lalo pang nahulog si Shishi sa Briton nang malaman niya na ito ay curious at gustong-gusto palang malaman ang kultura ng mga Chinese. Ang mga kaibigan ni Shishi ay ibinahagi na ang dalaga ay nahulog hindi lamang sa mabait na pag-uugali ni Jordan, pero na love at first sight ito sa matangkad at matipinong Briton. Pagkalipas lamang ng dalawang linggo nilang pagiging official, si Jordan ay kaagad lumipat sa tinutuluyang apartment ni Shishi. Isinapubliko ng dalaga ang kanyang relasyon kay Jordan sa pamamagitan ng paglalagay ng litrato nilang dalawa sa kanyang social media. Ang kanilang mga kaibigan ay madalas silang makitang magkasama sa parties. At ang mga ito ay hindi nahihiyang ipakita ang pagmamahal sa isa't isa sa pamamagitan ng pagyakap at paghalik. Noong summer ng two thousand fifteen, ang dalawa ay nagtungo sa France at ang mga ito ay nanatili doon ng dalawang buwan. Bagamat malaki ang pagkakaiba nila ng estado sa buhay, hindi naging hadlang yon para kay Shishi at nang sila ay makabalik sa U K, ay ipinakilala niya si Jordan sa kanyang lalaking kapatid. Pero ang pakilala niya dito ay isang estudyante na nag-aaral din sa Cardiff University at ibinahagi ni Shishi sa kanyang kapatid na si Jordan ay anak ng isang matagumpay na negosyante. Pero dalawang mga malalapit na kaibigan ni Shishi ang nagsabi na hindi totoong nagmula sa isang disenteng pamilya si Jordan. Sa halip, ito ay mula sa isang mahirap na pamilya. Sa totoo lamang, ang mga magulang nito ay naghiwalay pero kahit produkto siya ng divorce, nanatili itong malapit sa kanyang limang mga kapatid. At dahil sa kulang ang atensyon na nakukuha nito mula sa kanyang ama't ina, naging palaaway si Jordan sa eskwelahan at madalas siyang mabuli ng ibang mga estudyante. Ang mga panlalait at pangungutya ang naging dahilan kung bakit hindi siya nakagraduate ng high school. Simula nang siya ay mag-drop out, pinaniwalaan niya ang idea na hindi mo kailangan ng edukasyon para magtagumpay sa buhay. Basta matyaga ka lamang ay magtatagumpay ka. Ngunit ang teoryang yan ay mabilis na naglaho dahil sinampal siya ng realidad na hindi magiging madali ang lahat, lalo na at wala siyang diploma na maipakita, kahit high school diploma. Kaya nang siya ay mag-apply ng trabaho, natanggap naman si Jordan, ngunit bilang tagalinis ng mga kaldero kung hindi sa restaurant ay abala siyang nagkukudkod ng maduduming mga baso at plato sa iba't ibang mga bars. At dahil sa trauma at takot na mabuli muli, si Jordan ay nag-enroll sa martial arts school para matuto ng mga teknik na magagamit niya upang maipagtanggol ang kanyang sarili. Habang nag-aaral ng martial arts ay naiulat din na pinanood niya ang lahat ng mga pelikula ni Jackie Chan sa punto na sinaulo pa ni Jordan ang sikat nitong snake fist technique. Sa pagtagal niyang pinapanood ang mga kung fu movies, ay unti-unting naengganyo si Jordan na malaman ang lahat ng bagay tungkol sa kultura ng mga Chinese. At para sa kanya ay mararanasan niya lamang ito kung makakakilala siya ng Chinese na babae. Kaya ganoon na lamang ang kanyang kasiyahan nang makilala niya si Shishi na hindi lamang Chinese, pero para sa kanya ay para siyang nanalo sa loto dahil ang kanyang nobya ay anak ng makapangyarihan at mayamang tao sa China. Kung sa mata ng ibang mga tao, sina Shishi ay tila power couple, ang apat na sulok naman ng kanilang apartment ang saksi sa totoong mga nangyayari sa kanilang relasyon. Si Ivy na isa sa mga malalapit na kaibigan ni Shishi ay ibinahagi sa mga imbestigador na kasabay pala ng paglipat ni Jordan sa apartment ay tila nagkataon at natsyempo din ang pagkatanggal nito sa kanyang trabaho. Sinabi niya na dahil sa nagsisimula pa lamang ang relasyon ng mga ito, hindi naging problema kay Shishi ang pagbabayad ng renta. Ngunit sa pagtagal na magkarelasyon ang dalawa ay nalaman niya na hindi lamang pala yon ang ginagawa ng kanyang kaibigan.
Dahil sa bago ang relasyon ng dalawa at mahal na mahal ni Shishi ang Briton, ito na rin ang nagbabayad ng buwanan nila mga bills, pagkain at kahit ang mga damit ni Jordan. Madalas din itong bigyan ang Briton ng mga regalo, isama sa kanyang mga lugar na pinagbabakasyonan at sa isang punto ay binilhan niya pa ito ng sasakyan. Ang pagiging galante ni Shishi ay sinamantala ni Jordan. Sa halip na magpursige na maghanap ng trabaho ay wala itong hiyang manghingi ng pera sa kanyang mayamang nobya. Sa police interview kay Jordan ay inamin niya na ang tingin niya sa lahat ng babae na nagmula sa Asia ay madaling mapasunod at ang mga ito ay magiging sunod-sunuran lamang. At kahit ang kanyang nobya ay mayaman, sinabi niya na ang limpak-limpak nitong pera ay hindi nagbabago sa tingin niya sa mga babaeng Asian. Base sa report, nang magsimula ang bagong semester sa university, ang magkasintahan ay lumipat ng apartment at doon na nagsimula ang problema ni Shishi. Ang malapit na kaibigan nito na si Ivy ay binahagi sa mga otoridad na doon na lumabas ang totoong ugali ni Jordan. Dahil sa liit ng tingin nito sa pagkatao ng kanyang nobya, sinigurado ni Jordan na susundin ni Shishi ang lahat ng kanyang gusto. Sinimulan nitong kontrolin kung sino ang mga taong dapat itong kausapin sa personal at kahit sa internet. Kailangan ding magpaalam ni Shishi kung saan siya pupunta, sino ang kanyang mga kasama at kailan siya uuwi. Kung hindi yan sinunod ni Shishi ay kaagad magagalit si Jordan. Ang kanyang pagiging paranoid, kapraningan at pagiging possessive ang naging dahilan kung bakit pakiramdam ni Shishi ay nasasakal na siya sa sitwasyon. Sinabi ni Ivy na binalaan niya ang kanyang kaibigan na mag-ingat dahil kung siya ang tatanungin, ang mga ikinikilos ni Jordan ay talagang red flags. Pero kung sa mature na isip ni Ivy ay nararapat lamang na hiwalay ni Shishi ang Briton, iba naman ang naiisip nito. Para kay Shishi, ang paghihigpit ni Jordan ay senyales na gusto lamang siya nitong protektahan dahil mahal na mahal siya nito. Nang malaman ng Briton na sinusunod ni Ivy ang kanyang nobya na makipaghiwalay, ay inutusan niya si Shishi na wag na wag na makikipag-usap dito dahil sa totoo lamang, si Ivy ang totoong immature at bad influence. Bagamat hindi na naging madalas ang pakikipag-usap niya dito, ay hindi naman niya tuluyang pinutol ang kanyang pakikipagkaibigan kay Ivy. Nang umuwi din si Shishi sa China para bisitahin ang kanyang mga magulang, si Jordan na walang trabaho ay mas lalong nakaramdam ng pagkabalisa at sobrang bumaba ang kumpiyansa nito sa sarili. Pero sa halip na lumabas ng bahay para maghanap ng trabaho, nilamon si Jordan ng kanyang kapraningan na maaaring hiwalayan siya ni Shishi at mawalan siya ng sugar mommy. Kaya naging madalas ang pagtawag nito sa kanyang nobya para pabalikin ito sa U K sa lalong madaling panahon. Ang kapraningan ni Jordan ay nasaksihan ng isa pang kaibigan ni Shishi na si Chen. Ibinahagi nito sa mga otoridad na pagkabalik na pagkabalik ni Shishi sa U K, Sa halip na bigyan ito ng pagkakataon para makapagpahinga, hindi lamang malalakas na sigaw ang natanggap ng dalaga. Ngunit ang insecure na si Jordan ay sinabihan ito ng masasakit na salita na may kasamang panlalait. Kung magtatanong ka kung bakit hindi magawang mahiwalayan ng mayamang si Shishi ang mapang-abuso niyang nobyo na wala namang trabaho, ay maipapaliwanag yan ng psychologist. Ayon sa mga eksperto, kung ang isang tao ay paulit-ulit na sinasabihan na sila ay pangit, hindi nararapat na mahalin, o kaya naman ay wala ng ibang lalaki o babae ang tatanggap sa kanila, sa pagdaan ng panahon ay unti-unti nila itong paniniwalaan. Kaya kahit sila ay inaabuso at sinasaktan na, sa kanilang takot na wala nang tatanggap sa kanila ay nagtitiis sila sa sitwasyon kahit gaano pa kasama ang ugali ng taong umaabuso sa kanila. Dahil para sa mga biktima, yun lamang ang tanging paraan para makadama sila ng pagmamahal. Ganyan na ganyan ang naging epekto ng mga panlalait at mga abuso ni Jordan sa kanyang nobya. At bagamat galing sa mayaman na pamilya si Shishi, alam nating lahat na ang pang-aabuso ay walang sinasanto. Kahit sino ay maaari maging biktima, lalo na kapag hinayaan mo na ikaw ay maabuso at mas lalong lalala ang sitwasyon kung walang tumutulong sa'yo. Noong May two thousand sixteen, gamit ang pera ni Shishi, nagawang mabisita ni Jordan ang sarili nitong ama sa Spain. Ngunit ang kanilang reunion ay hindi naging maayos at sa tindi ng kanilang away, pinalabas si Jordan ng kanyang ama sa hotel. Nang malaman ito ni Shishi ay kaagad siyang umaksyon at sinabi kay Jordan na kaagad siyang bibili ng return ticket para makabalik ito sa U K. Ngunit sa halip na magpasalamat, si Jordan ay minura pa ang nagmamalasakit niyang nobya. Ang mga kaklase at kaibigan ni Shishi ay nagpatotoo na sa loob ng mahigit isang taon na relasyon ni Jordan, naging malaki ang pagbabago ni Shishi. Ang dating confident, palalabas, masipag sa pag-aaral at mahilig mag-shopping ng mga luxury brands na si Shishi ay naging introvert. Kahit ang pag-aaral nito ay naapektuhan na rin. Naging madalas ang pagliban niya sa kanyang mga klase na naging sanhi kung bakit bumagsak si Shishi sa lahat ng kanyang mga subjects. Kasabay niyan ay bigla din ang pagpayat niya na sa akala ng mga tao ay resulta lamang ng stress sa kanyang paaralan. Pero ang hindi nila alam ay naimpluwensyahan rin pala ito ni Jordan na gumamit ng ipinagbabawal na gamot. Ang kapatid ni Shishi ay napansin din na sa tuwing sila ay magkikita ay nababalot ng makapal na makeup ang mukha nito at minsan ay natumba pa si Shishi habang sila ay naglalakad. Noong una ay ipinagkibit-balikat niya lamang ang mga detalyeng yun dahil akala niya ay gusto lamang ng kanyang kapatid na magbago ng estilo ng pagmamakeup.
Pero ang hindi niya alam, ang makakapal na makeup ni Shishi ay paraan nito para itago ang kanyang black eye na mula sa pambubugbog sa kanya ni Jordan dahil gusto na pala nitong makipaghiwalay. Noong kalagitnaan ng two thousand sixteen, si Shishi ay naiulat na isinugod sa ospital dahil basag ang panga nito. At para hindi maghinala ang mga doktor na siya ay naabuso, sinabi ni Shishi na siya ay nahulog lamang sa hagdan kahit sa totoo lamang ay napaka-imposible noon dahil ang apartment nila ay nasa ground floor. Dahil sa kanyang takot kay Jordan ay kahit gusto niya makipaghiwalay, wala siyang lakas ng loob para magsabi ng kanyang nararanasan sa ibang mga tao. Kaya ang cycle ng pang-aabuso ay naulit lamang ng naulit. Pagkalipas ng dalawang buwan, binisita ni Shishi ang kanyang babaeng kaibigan na si Miss Chen, pero sa tagal nilang hindi nagkita ay hindi siya nakauwi ng maaga. Ang galit na galit na si Jordan ay sinundo si Shishi sa train station ng alas dose ng gabi at ang dalawa ay walang tigil sa pag-aaway hanggang sila ay makauwi. Ang praning at insecure na si Jordan ay inakusahan si Shishi ng panlalalaki. Nang sila ay makauwi na sa kanilang apartment bandang alauna ng madaling araw, nagpatotoo ang isa nilang kapitbahay na nakita niyang hinila ni Jordan si Shishi papalabas ng taxi. Marami rin ang nakarinig sa sitwasyon ng mga ito kahit ang pag-iyak ni Shishi, pero ni isa sa kanila ay hindi tumawag sa mga otoridad dahil di umano'y sanay na sila sa malaasot pusang pag-aaway ng mga ito. Kinaumagahan, maaaring ang ilan sa kanila ay pinagsisihan ang hindi pagre-report dahil nagulat na lamang sila sa dami ng mga tao sa apartment ni Jordan. Sa balita na lamang nila nalaman na ang anak ng Chinese millionaire na si Shishi ay patay na pala. Base sa police report, si Jordan mismo ang tumawag sa emergency services para madala ito sa ospital. Ngunit sa kasamaang palad ay kahit gaano pa ka-advance ang pasilidad sa ospital kung saan dinala si Shishi, ay wala nang nagawa ang mga doktor dahil ang dalaga ay wala nang pulso nang dumating sa University Hospital of Wales. Kaagad inaresto ng mga otoridad si Jordan at sinampahan ng kasong murder. Pero kahit anong estilo ng pagtatanong dito ng mga otoridad at pakiusap ng mga kaibigan ni Shishi na umamin na ito sa krimen niyang ginawa, ay mariin ang pagtanggi ng Briton na siya ang salarin sa nangyari. Ngunit sa ilang oras na pag-interrogate sa kanya ay sinabi ng mga otoridad na nagbago ang salaysay ni Jordan ng apat na beses. Noong una ay sinabi niya na sa loob ng labing-anim na buwan nilang relasyon ni Shishi ay nag-away lamang sila ng apat na beses at nanindigan siya na kailanman ay hindi niya ito sinaktan. Ngunit nagbago ang kanyang salaysay at ipinagyabang ni Jordan na siya ay black belter. Pero kalaunan ay sinabi naman niya sa mga otoridad na sinaktan nga niya si Shishi dahil nahuli niya ito na di umano'y aktibo pa rin sa dating app at doon ay nakikipag-usap ito sa lalaking tinawag niyang Ben. Idinagdag ni Jordan na siya ay high sa marijuana, kaya nawalan siya ng kontrol sa kanyang mga emosyon. Inamin din ni Jordan na pagkatapos niyang saktan ang kanyang nobya, si Shishi ay umiyak at doon lamang siya natauhan, kaya agad niyang itinigil ang pananakit dito. Ayon sa kanyang salaysay, sila ay nagkabati rin at meron sa kanilang nangyari na umabot ng halos isang oras. Nang sila ay matapos, sila ay di umanong natulog na. Nanindigan si Jordan na bagamat nasaktan niya ang kanyang nobya ay sigurado siya na hindi yun sapat para ito ay mamatay. At upang maipakita kung meron nga ba talagang ibang lalaki o kausap na lalaki ang biktima, kaagad inimbestigahan ng mga otoridad ang cellphone ni Shishi. At doon ay nakita nila na ang mga alegasyon ni Jordan ay hindi totoo dahil produkto lamang ito ng kanyang kaparaningan at epekto ng marijuana. Bukod sa walang dating app na naka-install sa cellphone ng biktima, natuklasan din ng mga otoridad ang mga text message sa pagitan ng dalawa na nagpapatunay na araw-araw ang pang-aabuso ni Jordan kay Shishi. Hindi nila mabilang ang napakadaming mga text messages ni Jordan sa biktima at doon ay kitang-kita nila kung papaano nito sabihan ng masasakit na salita at panlalait si Shishi. Base sa resulta ng autopsy report, si Shishi ay merong apatnapu't isang sugat na natanggap nito mula sa suntok, sipa at kahoy. Bukod dyan ay basag din ang panga nito at bali ang ilan sa kanyang mga tadyang. Noong January two thousand seventeen, ilang buwan bago maganap ang paglilitis, si Jordan ay nagplead ng guilty sa kasong isinampa sa kanya, kaya walang nangyaring trial. Pagkalipas ng isang buwan ay naganap ang sentencing hearing para malaman kung ilang taon siya makukulong. Sa loob ng korte ay inamin ni Jordan sa pagtagal nilang magkarelasyon ni Shishi ay lalo siyang nagiging insecure dahil sa yaman nito. Ngunit sa halip na magsikap sa buhay para mapatunayan hindi lamang kay Shishi kundi sa pamilya nito na kayang-kaya niyang mabigyan ito ng maayos na buhay, ay kabaligtaran ang nangyari. Nagpalamon si Jordan sa kanyang bisyo. Umasa siya sa pera ni Shishi at upang hindi mawala sa buhay niya ang milyonaryo niyang nobya, ay unti-unti niya itong sinabihan ng masasakit na salita at nilait araw-araw. Kaya si Shishi ay pinaniwalaan na wala ng ibang lalaking tatanggap sa kanya dahil siya ay walang kwentang tao.
Ang masakit sa kanyang sitwasyon ay huli na niyang napagtanto ang pang-aabuso ni Jordan. Sa huli ay nagkaroon siya ng pag-asa na maaari pa pala siyang makawala at magkaroon ng magandang buhay dahil ang multi-million dollar na kumpanya ng kanilang pamilya ay mamanahin niya. Ngunit sa kasamaang palad, ang kanyang nobyo ay hindi papayag na merong ibang lalaki na makikinabang sa kanya, na palatandaan ng isang classic na insecure na lalaki. Pero kung akala ni Jordan ay nagtagumpay na siya sa kanyang kasamaan, ay nagkakamali siya. Ang Briton na mababa ang tingin sa Asian na babae tulad ni Shishi ay hinatulang guilty at ang judge ay pinarusahan ito na makulong sa loob ng labing walong taon. Ang mga magulang ni Shishi ay hindi na nagsalita pagkatapos ng sentencing trial, pero nagbigay ng victim impact statement ang lalaki niyang kapatid at sinabi nito na kahit lima, sampu o makulong pa si Jordan ng napakahabang panahon sa kulungan ay hindi matutumbasan noon ang sakit na habang buhay nilang mararamdaman sa pagkawala ng napakabait nilang mahal sa buhay.
Kung ikaw ay nakinig hanggang sa dulo ng video na ito, maraming salamat sa panonood sa episode na ito. Please consider leaving a comment or i-like ang video na ito. At kung may kaso ka na gusto mong i-cover ko, please let me know. Magandang araw sa iyo, kabayan.